Ilang minutes ba daw dapat ang ating mga videos na ating i-upload sa in-stream ads or sa long form videos or sa ads on Reels? Para sa long form videos or sa in-stream ads, ayon sa best practices ni Facebook, dapat ay at least three minutes daw yung ating video. At kung doon naman sa ads on Reels, kailangan daw ay ninety seconds. Yun ang nakasaad sa best practices ni Facebook. Pero hindi naman sinasabi doon ni Facebook na kailangan mandatory talaga na three minutes yung ating videos para sa long form video at ninety seconds para sa ads on Reels. Depende na lang din yan sa atin kung susundin natin yung best practices ni Facebook or hindi. Ganun pa man, ang yung account ay sa atin, tayo pa rin ang masusunod. Maraming salamat po sa mga nanonood ng aking videos. Please follow for more. God bless!